Magandang umaga po sa inyong lahat. Magkape at pandasal muna po tayo. Ito po si Bishop Chito Tagle ng Diocese ng Imus, Cavite. Pagnilayan po natin, ang kasalanan ay nakamamatay. Napapansin nating maraming taong buhay na buhay ang diwa at katawan kapag gumagawa ng kasalanan. Pag mandaraya sa eksam, kay talas ng mata. Pag magkakalat ng chismis, kay tabil ng dila. Pag magnanakaw, kay liksi ng utak. Pag manloloko sa asawa, kay galing umarte. Bakit kapag masama, parang buhay ang lahat ng diwa? Subalit sa masusing pagtingin, hindi tunay na buhay ang nagpaplano at gumagawa ng masama. Lalo nga siyang namamatay. Namamatay ang kabutihan, pagmamahal, katotohanan, pagkalinga. Namamatay ang pagpapakatao at pakikipagkapwa-tao. Tama lamang na sabihing nakamamatay ang kasalanan. Sa araw na ito, magdesisyon tayo, mabubuhay bang tunay o mamamatay dahil sa kasalanan? Manalangin po tayo. O Diyos, nilikha mo kaming mabuti upang mabuhay sa kabutihan. Iligtas mo kami sa kasalanang pumapatay sa aming tunay na pagkatao. Amen.